Kainin mo na yan.
Yan. Hi guys! Dito na kami guys. Nakabili na po kami ng gamot. Nakabili na rin si baby ng ice cream.
Ice cream.
Wow! Ang galing naman ni baby. Nagbili na ng ice cream. Ayan po yung bilihan ng gamot guys. Unimed. Ayan. Unimed. Ayan. So yun guys. Pauwi na po kami. Matapos na po kami. Tapos na po kami bumili ng mga gamot. Ayan. Tapos na rin mangulit si baby na pagbili ng ice cream. Ayan guys.
Ano tawag?
<laughs> Hinarangan na, hinarangan, hindi pinalusot doon sa ano. Yan. Di ba? Yan guys. At mahigpit yung gwardiya guys. Yung babae hindi pinadaan doon sa malaking daan. Sa gate talaga. <laughs> Sa gate.
Daanan ng ano yun eh.
Daanan daw kasi ng sasakyan yung bakit nadaanan ng tao. Eh doon lang sa gate ang daanan ng tao.
Sumaway nga din ako dyan dati.
<laughs> Huwag yan. Sabi niya. <laughs> Yan. At tama-tama, okay naman kasi very good naman. Sinunod niya naman yung kanyang pagiging gwardiya. Yan. At yan guys. So, nakabili na kami. Uuwi na kami guys. Yan, lakad na naman uli kami ngayon guys. Kakagulat yun. Dito tayo sa kabila ma. Baka biglang masagasaan si baby. Yan, dito kami sa kabila guys. At yung mga sasakyan mabibilis. Yan, pabalik na kami guys. Oh, di ba? Pa rin ba sa mga gantong oras guys? Yan. Natawa ko dun sa gwardiya guys. <laughs> Hinarang yung babae. Bakit diyan ka dadaan? Sabi niya. Eh, sa gate naman daanan ng sasakyan kasi yung dinaanan ng kali. Dalaga pa pala yun. Yan guys. Pauwi na kami guys. At ito yung sa kalsada guys. Yun, oh. Yan, ang kalsada malaki. Si Kuya Boy yun, no? May dala-dalang tricycle. Ano, sidecar. Wala na yung motor, kaya sidecar na lang. Pauwi na naman kami guys. Ito oh, may nalaglag na panyo yung estudyante. Ano may estudyante doon? Ayun oh. Nalaglag. Yan. Anong binili kaya ni ano? Wow, ang lalaki ng patola guys ng tanim ng Lolo Awi na, ay Lolo Eming namin. Ayun oh. Oh.
Oh. Dami oh. Daming patola guys.
Bataw.
Bataw, patola. Ayun oh, magkasunod oh. Yun.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Dami oh. Daming bunga guys. Madaming bunga guys yung ano, yung patola. Ang problema, napakataas. Yan.
Ayun.
Dami. Oh, ayun pa, may malaki-malaki pa oh. Nasa tago sa ano, dahon. Hindi makuha ng Lolo Awi. Ay, ng Lolo Eming. Kailangan may panungkit na mahaba. Oh, di, anuhan natin ang panungkit si Lolo Eming kasi nabibili din kasi yan eh. Patola. Dahil patola. Oh, ayun oh. Dami talaga. Napakaraming bunga. Ang problema, napakataas. Yan guys, nakakita kami ng mga bunga ng patola, tanim ng Lolo Emeng. Ay umakyat na sa wire ng ano, ng mga PLDT. At yan, ang hirap kunin. Kaya yung isa guys, pinatay na lang eh. Ito, pinatay. Yan. Kasi nga, sobrang taas. Yan. So, yun guys, at bigyan natin ng panungkit para masungkit natin. Yan. Uy, dito maraming ano, oh, yung bataw. Bataw naman yan, bataw. Guys, oh, maraming bunga din yung bataw, guys. Ayan, oh.
May ano tayo, kawayan doon, di ba?
Sarap yan, Oo, may kawayan tayo. Hindi, manghiram na lang doon ng kawayan sa loob. Dalawang doon. Uy, delikado. Putulin ng sasakyan, guys. Naghahabulan ng mga motor. Yan.
Nakita na ako
Malapad kasi nitong kalsada nito, guys. Halos, ano, nasa 30. Nasa 30 meters. Kalsada na malapad na to. Guys. Yun guys, oh, kumakaway pa oh. Yun, dumaan yung mga tropang kotse. Yan. Patikim nga ng ice cream mo, be. Wow, Ice cream, strawberry.
Strawberry. Sarap yan. Iiba yan sa cheese.
Yan. Bigyan ako ng apo ko, guys. So yan guys, hanggang dito na lang guys. Ang video namin, malapit na kami sa bahay. God bless you all.